Likas sa tao ang pagnanais sa isang bagay na higit pa pagkatapos na sila ay pumanaw sa mundong ito. Likas din sa tao ang maghangad ng kapayapaan, kagalakan, at buhay na walang hanggan pagtapos nilang lisanin ang mundong ito. Sapagkat walang sinuman ang tunay na gustong magdusa sa impyerno, na isang lugar ng paghatol, pagkahiwalay sa Diyos, at walang hanggang pagdurusa. Narito ang ilan sa mga doktrina at aral na matatagpuan natin sa banal na kasulatan o ang Biblia. Una, tanging ang banal na Espiritu o ang Espiritu Santo lamang ang makakapagpabago sa puso at isipan ng isang tao upang magsisi, tumalikod at huminto sa paggawa ng kasalanan at magbalik loob sa Diyos. Ikalawa, ang tunay na pagpapasakop at pagsunod sa Diyos ay imposible kung wala ang tulong ng Espiritu Santo. Ikatlo, hindi maniniwala ang isang tao kay HesuKristo bilang Panginoon at Tagapagligtas at taimtim na magsisisi kung walang tulong ng Banal na Espiritu. Sapagkat ang pananampalataya sa Panginoong Hesus ay kailangan ng sa gayon ay matanggap natin sa ating buhay ang Espiritu Santo, kagaya ng sinasabi sa susunod na pang-apat na doktrina. Ikaapat, upang matanggap ang Espiritu Santo, ang isang tao ay kailangang sumampalataya sa Panginoong HesuKristo, pagkatapos ay magsisi at tumigil sa paggawa ng kasalanan. Ito ay nakasulat sa Gawa Kapitulo 2, versikulo 38, na nagsasabi ng ganito, "Magsisi kayo at magpabautismo, bawat isa sa inyo, sa pangalan ni HesuKristo para sa kapatawaran ng mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob na Espiritu Santo." Ikalima, tanging ang tulong lamang talaga ng Espiritu Santo ang makapagliligtas sa isang tao upang siya ay mapunta sa langit pagkatapos na siya ay pumanaw. Idadagdag lamang po natin sa ikaapat na doktrina at mayroon lang po tayong konting paglilinaw sa salitang magpabautismo. Ang ibig sabihin ng magpabautismo ay kapag ang isang tao ay naniniwala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Pagkatapos ay ipahahayag niya at sasabihin sa ibang tao na si HesuKristo ay tinatanggap niyang Diyos at tagapagligtas. Nangangahulugan lamang ito na naisagawa na niya ang pagbabautismo sa pangalan ni HesuKristo. At marapat lamang na kung si Kristo'y tinanggap mong Diyos, dapat kang maniwala sa Kanya na kaya niyang patawarin ang iyong mga kasalanan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya at taimtim na pagsisisi. Ang pagbabautismo ay pagtupad sa mga mabubuting gawain, kabilang na rin dito ay ang pagkakawang gawa o ang pagtulong sa kapwa, sa madaling salita ay ang paggawa ng kabutihan sa kapwa. Kaya nga, kung nais natin na makapunta sa langit balang araw kapag tayo ay pumanaw na sa mundong ito, kinakailangan talaga natin ng tulong ng Espiritu Santo. Ang dapat nating gawin ay magsisi.
Tumigil na sa paggawa ng kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni HesuKristo. Alam naman natin na maaari tayong kunin ng Diyos anumang oras kung nanaisin niya. Maaaring bigla tayong pumanaw sa pamamagitan ng isang aksidente, o kaya ay atake sa puso, o sa anumang paraan na gagamitin ng Diyos para dito. Paano kung bigla kang kunin ng Diyos at ikaw hindi pa nakahanda at hindi mo taglay ang Espiritu Santo na siyang tanging makakatulong sa'yo sa pagpunta sa langit? Tiyak na dadalhin ang iyong kaluluwa sa impyerno. Ayon sa paglalarawan ng Biblia, ang impyerno ay kung saan nandoon ang kaharian ni Satanas. Ito ay isang lugar ng habang buhay na pagdurusa sa pamamagitan ng pagtapon sa lawang apoy at nagliliyab na asupre. Kaya nga, dapat mong siguruhin ang iyong kaligtasan habang ikaw ay nabubuhay pa, hindi sa pamamagitan ng pera, kayamanan, o kahit anong material na bagay, kundi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa makatuwid pala ay hindi pera, kayamanan, material na bagay, o ano paman ang pinakamahalagang bagay na dapat taglayin ng isang tao sa ibabaw ng mundo, dahil ayon sa Biblia ang pagmamahal sa pera ay siyang ugat ng lahat ng kasamaan. At ayon na rin sa Biblia ay napakahirap sa taong mayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasamang hangaring magtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Ang sobrang paghahangad ng salapi ang nagtutulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdudulot ng maraming paghihinagpis sa buhay. Dapat ay makontento tayo kung ano ang ibinigay ng Diyos sa atin, at ito ang gintong aral ng doktrina ng Biblia tungkol sa salapi. Iwasan natin ang mainggit at lalong-lalo na ang maghangad ng labis na kayamanan dahil maaaring ito pa ang maging dahilan para tayo ay hindi makapasok sa langit. Kung gayon, ang Espiritu Santo pala ang pinakamahalagang bagay na dapat taglayin ng isang tao sa mundong ito. Halos lahat kasi ng tao ay naghahangad na mapunta sa langit pagkatapos pumanaw. At kung ang Espiritu Santo lamang ang siyang tanging makakatulong sa tao para makapunta sa langit, sa makatuwid, walang alinlangan na ang Espiritu Santo ang pinakamahalagang bagay na dapat taglayin ng isang tao habang nabubuhay pa sa mundong ito. Narito ang buod kung paano tayo maliligtas sa tulong ng Espiritu Santo. Ang mga sumusunod ay dapat nating gawin nang sa gayon balang araw kapag tayo ay pumanaw na, tayo ay dadalhin sa langit. Una, magsisi at huminto sa paggawa ng kasalanan. Pangalawa, sumampalataya at tanggapin ang ating Panginoong HesuKristo bilang Diyos at Tagapagligtas. Dapat kang maniwala na ang iyong kasalanan ay napatawad na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at taimtim na pagsisisi.
Pangatlo, ipahayag ang iyong pananampalataya at sabihin sa ibang tao ang pagtanggap mo sa Panginoong Hesus bilang Diyos at Tagapagligtas. Pang-apat, gumawa ng kabutihan sa kapwa. Tandaan po natin na tanging ang Espiritu Santo lamang ang makapagpapabago sa ugali at pagkatao ng isang individual upang siya ay maging matuwid, manalig at magbalik loob sa Diyos. Kung kaya't kung wala talaga ang Espiritu Santo sa buhay ng isang tao, imposible siyang makapasok sa langit pagpanaw niya sa mundong ito. Tandaan po natin na ang Biblia ay salita ng Diyos, ang mga nilalaman ng banal na aklat na ito ay pawang katotohanan lamang. Tandaan po natin na hindi sapat ang paggawa lamang ng kabutihan. Malinaw ang doktrina ng banal na kasulatan tungkol sa kaligtasan na kailangang isakatuparan ang apat na nabanggit, at kung wala ang isa sa apat na nabanggit, hindi maililigtas ang isang tao, hindi siya makakapunta sa langit kapag siya ay pumanaw. Amen.